Magandang araw mga kaberks, another day, another birada na naman mga kaberks. Gabi na pala nang dumating ako sa aking isa pang farm mga kaberks, which is the coconut farm. Magkatabi lang kami ng farm ng aking uncle mga kaberks. And you know, special tayo kasi hindi tayo pasaway na pamangkin. Kaya hindi talaga kinuha ang nangka mga kaberks hanggat hindi ako dumating. Wow naman, oy, na-touch ako uncle, oy. Thank you po ng marami mula nung bata pa ako hanggang ngayon. God bless po. Pinaupo ko muna ang langka mga kaberks. Baka napagod siya sa aming biyaheng fifteen minutes lang from farm to house mga kaberks. Gamit ang aking walis tingting di gasolina mga kaberks. Pasensya na po kayo sa background, medyo makalat. Under construction po kasi yung bahay ko mga kaberks. Ito talaga mga kaberks ang mabisang paraan para magkaroon ka ng magandang harvest na nangka is kailangan mo siyang balutin mula ng pagkamulat niya sa mundong ibabaw. Charan! Ang ganda mga kaberks! Kutis porcelana. Wala talagang any marks of, you know na mga kaberks. Pati mga aso ko mga kaberks napalapit tuloy sa bango ng nangka mga kaberks. Walang patumpak-tumpak mga kaberks, slice agad. Kasi gutom na ako mga kaberks eh. Ito na talaga ang hapunan ko. Mahal na kaya ng nangka ngayon mga kaberks. Dati per slice lang, ngayon per kilo na. Oh my God! Kinabukasan mga kaberks, dumating na yung pinaka-exciting part mga kaberks. Ibibenta ko na yung kopras ko mga kaberks sa halagang thirty-three point five zero per kilo. Not bad. It's so good. Limang sako muna ang nauna mga kaberks. Yung another five na iwan pa sa farm, babalikan pa niya mga kaberks. At sa awa ng Diyos mga kaberks, nakarating din sa wakas yung the other five na naiwan sa farm mga kaberks. Nag-hire na ako ng payong-payong mga kaberks eh. Wala kasi tayong service. Nasa level pa lang tayo ng payaman. Someday yayaman tayo mga kaberks. Bibili tayo ng service, babae at lalaki para rarami mga kaberks. Thank you ng marami sa driver na ito. Sobrang bait po. God bless po. Dadaan pa sa masusing investigation ay este testing mga kaberks. Gigilingin pa ito mga kaberks pagkatapos lulutuin just to make sure kung magkano or ilan ba yung moisture content ng ating kopras mga kaberks. Pagkatapos nilang malaman ang moisture content, saka pa nila ibibigay yung exact amount ng ating matatanggap mga kaberks. At ito na po mga kaberks ang ating ten sacks of kopras mga kaberks, tinimbang na. Umabot po ito mga kaberks ng five hundred twenty-five kilos. Gross pa po yun kasi minusan pa po kung ilan yung moisture content ng ating kopras mga kaberks. And sadan, ito na po mga kaberks ang ating benta mga kaberks. five hundred twenty-five kilos mga kaberks minus fifty-eight kilos para sa moisture content. Kaya may net na benta tayo na fifteen thousand five hundred thirty-five point five zero. It is very good mga kaberks.